Aray na po, ang harvest ni Kuya Willie. Oh. Dami. Ba, isang tinimbon din, oh. Ayo po, ito na po ang ganap ngayon sa ating pong palayan. Oho, yan, ito na po. Bali, ito pong side na ito ay ating pinahan traktor na. Yan, para po yan sa punlaan. Tapos, dito po sa kabilang side, hinang traktor na rin. Yan, oh. Oh, ayan. Hand tractor na po. Ay ngayon po, ay ating pinahinto yung paghan traktor. At sa kadahilanan po, ay sa panghihinayang ko po, dun sa bunga ng palay, ay ating ipinamahagi na po muna. Oh, yan. Ay sabi ko, kung ako ang mag-aantay, kung magay para sa akin, ang sabi nung kukuha ay hindi agad makukuha, ay di hindi ko muna papahan traktor. Basta makuha lang yung ano, yung palay po ba. Ay di ngayon po, sabi ko dun sa naghahan traktor, hinto muna. Hintayin muna nating mapaubos yung libreng palay. Oh, yan oh. Di ito lang po muna. Ito'y nakuha po naman yung ano nito, yung pinakabunga, yung pinakasibol. Oh, yan. Tapos ito na po yung iba, mga napanguha na. Yan, pupuntahan po natin yung nangunguha. Sayang po ay pagka hindi makukuha. Oh. Yan. Ari po ay yung mga gapasin pa. Oh. Yung kuhanin pa ba? Ay, talaga naman palay na palay na ay. Oh. Aba. Oh. Sayang po pagka hindi makukuha. Di kumbaga tayo po sa pagkakataong ari, hindi man tayo makakapanguha, di sa iba natin po ibinabahagi. Oh, yan. Ganda pa oh. Ayan, oh. Laking panghihinayang po natin. Pupuntahan po natin ng yes, si Kuya Willie po. Yan, ari na ho yung mga nakuha oh. Dami rin, para kung inaanim palay din nga oh. Ayan oh. So, Madami na pala rin hakutin na kawili. Marami na po pala. Ari hakutin mo. Yan, ang gara oh. Yan, nagipot makukuha. Talaga po naman ito sisibol ay pagka ito hindi na-harvest. Oh. Yan. Gawa mo po ba rekta na sa luang paghakot?
Oo.
Doon ka bihasa yan, oh. Ay, yari na pala ari, oh. Pagkagara. Oh. Sanay na sanay po si Kawili. Yan talaga ang kanyang gawain na, yung manguha ng gayaan. Nung pumisa sa kabila, nakailang sako ka?
Dalawa.
Dalawang sako.
Oo.
Naipabayo mo na.
Yung iba?
Ilang kilong bigas ang nakuha mo?
20.
Ay, di ayos na rin. Yan, ang gara naman pag naipon na eh.
Oo.
Kasi simula nga mula nga po lang pa ba kanina?
Oo ah.
Ay, di yari na pala hanggang bukas.
Oo.
Oh. Oh. Gara, oh. Dalawang araw pala may bagsak ari. <laughs> Yari na. Oh, yan. Oh, parang nakikiraan.
Parang ginagascatter po.
Siya nga.
<laughs>
<laughs> Oh, parang nakikiraan lang. Ano. Ay, sa iba, isa-isahin pa. Ay, titingnan muna kung saan ang position. Ano po?
Ay oo, ang daming bago magagawa.
Una, kakabilain muna kung alin yung mas maganda. Ay, pag-ikot-pag-ikot, ay mausisa mo eh.
Hapon ah.
Siya nga. <laughs> Ay, yung iba tinitingnan pa ang mustura ay.
Ay oo.
<laughs> Magaling tagas.
Dalihin mo ng dalihin yan. Yeah.
Oo nga, lahat na may kukuhanin mo doon ano.
Ay oo.
Ay, siya nga. Magaling nga rin iyon na tukyang ari ba.
Di pag-atyaga lang.
Siya nga.
Matyaga ka. Hindi ka magugutom.
Makakarami pati. Kahit walang gawain tubig, ang pagkaganar ng ganar, ano po.
Ay oo.
Talaga pong yung ganito yung libre naman nga ay oh. Yeah. Kung ano na mailulubog ay po yung maano lang ay masisibulaang.
Oo.
Pahirap pa.
Nagamasin pa.
Gamasin pa oh.
Diretso na dun sa hakutan mamaya. Ari po yung mga napanguha. Oh. Dami rin talaga. Oh. Ari pa po ang kanyang kukuhain. Oh, yan, paparni. Yari na po yung kasunod na pitak ay. Yan po, imamanual na palo naman. Pagkuha ng bunga. Pagkagara ay. Oh, oh, ay talagang. Nga, ito po. Oh. Dami rin ng ano. Oh. Libreng pakain po sa manok. Ito po yung ating pinapanguha. Yan po naman kahit pati magiling ng hand tractor. Lilitaw po uli yan, nalitaw. Kumbaga, ibinahagi na po natin. Ditulong na rin po sa kanila. Oh. Yan. Oh. Bali dun po pala hinahakot sa bandang dulo doon. Oh. Nakarami na rin po. Yan. Ara na po, ang harvest ni Kuya Willie. Oh. Dami. Mm. Ba, isang tinimbon din, oh. Bali ito po, pag ano daw niya, paglalagas, mga 2 days siguro. Para po yung mga hilaw mahinog pa. Paano po, yan po ang update dito sa ating palayan. Bali, pagbahagi po ng palay kay Kuya Willie. Oh. May po, sipag ng manguha. Oh. Ayan, ay paano po, salamat po sa inyong pagsama. Yan, ingat po lahat, napapakinabangan pa. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.